Hello mga kapanalig, mga kapatid. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Kumusta naman kayong lahat? Kumusta naman ang inyong mga trabaho? Kumusta naman ang inyong mga ginagawa? Sana nasa mabuting kalagayan lang kayo. Saan man kayo naruroon, umaasa kayo na ako sa aking gawain bilang pari ay sinasama ko kayo palagi sa aking mga panalangin. Pagpalain kayo ng Panginoon. Sa araw na ito, sa araw ng Huwebes, nasa ika-20 araw na tayo sa buwan ng Hunyo. Napakabilis ng ating panahon, ngunit pasalamat tayo sa Panginoon na talagang umuulan na, na bawasan na yung alinsangan, hindi na masyadong mainit. At kita natin na dahan-dahan na pumapalit ng kulay yung mga damo na tuyong-tuyo, brown na brown. Ngayon at least dahan-dahan na na naging berde na ang lahat. Di ba? Napakaganda. Sana maging masigasig tayo palagi. Huwag natin kalimutan na araw-araw sa ating patuloy na pakikisalamuha ay makagawa man lang tayo ng mga kabutihan sa ating kapwa. Amen? Sana patuloy rin tayong mag-ingat. Sa araw na ito, ang ating pagninilay ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 6, versikulo 7 hanggang 15. Dito napakaganda ang ating ebanghelyo dahil alam nyo, si Jesus ay tinuruan niya ang kanyang mga alagad na manalangin. Isipin natin na sa buong kasaysayan ng ministeryo ni Jesus, no, may tatlong mabigat na inutos si Jesus. No? So, ibig sabihin, pag inutos ay kailangang sundin. No? Sabi ni Jesus, magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. No? Eh, napakaganda. No? Love one another as I love you. Ito yung kanyang utos. No? Hindi niya sinabi, maawa kayo, pwede magmahalan kayo. No. Sinabi niya, magmahalan kayo gaya ng pagmamahal ko sa inyo. Diba? Pangalawa is yung hinabilin niya sa banal na hapunan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa atin. Kaya tayong mga Katoliko, napaka buti natin at napakapalad natin na araw-araw ay dumadalo tayo sa banal na misa sa pag-alaala sa isang pangyayari sa buhay ni Jesus na kung saan bago siya mamatay ay nabilin niya yung kanyang pagmamahal, yung kanyang pag-alala sa atin. No? Kaya sabi niya, kung sino man ang kumain ng aking katawan at uminom ng aking dugo, ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? Kaya sabi niya, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Do this in memory of me. Diba? At pangatlo, sabi niya, kung magdasal kayo, ito yung inyong dasalin. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, gaya lang ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming iadya sa lahat ng masama. Di ba napakaganda? This is very biblical. No? The prayer, Our Father, is a very beautiful prayer. Kaya kung bigyan natin ng pag-analisa itong panalangin itinuro ni Jesus sa atin, siksik, liglig, at napakalalim ng kanyang mensahe. Una, gusto ni Jesus na tawagin natin siyang Ama at tayo ay anak. No? Kung mayroong ama at mayroong anak, nagpapakita ito ng malalim na ugnayan, no? Yung relationship. At tinuturuan tayo ni Jesus na magtiwala sa Kanya. Kaya sabi niya, bigyan mo kami ng aming makakain araw-araw. Pangatlo is yung pagpapahalaga din sa bawat isa. Yung pagbibigay pansin sa ating kapwa. Yung kung magkasala tayo, ay hihingi tayo ng tawad sa mga taong nakagawa tayo ng hindi maganda. Kaya nga sabi niya, patawarin mo kami ng aming mga sala gaya lang ng pagpatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. No? Ito ay iilan lang sa napakagandang mensahe na gusto iparating sa atin ng panalangin Ama Namin. No? Paano tayo patawarin ng Panginoon kung tayo mismo ay hindi marunong magpatawad sa ating kapwa? Kaya, mga kapatid, pagsikapan natin na maging mabuti. Sana pagdasal natin palagi itong panalangin na itinuro ni Jesus sa atin. Ama Namin. Napakagandang panalangin. Amen? Patnubayan nawa tayo ng ating Panginoon. Sa ating panalangin, Panginoong Hesus, maraming salamat sa pagturo mo sa amin kung paano manalangin. Sana mabigyan namin ng kahalagahan ang patuloy naming pakikipag-ugnayan sa iyo sa pamamagitan ng mga panalangin at paggamit ng panalangin itinuro mo sa amin. Amen.